Yun mga kasyokoy. Sina ito yung pangalawang dive natin. At itong unang nagpakita. Tapasan. Gitik ka. Yun, sa pool. Gitik. Ayun at nagitik natin yung tapasan. Yun mga kasyokoy. Medyo madumi ng bahura. Dito tayo sa parteng buhangin. Oops. Wala. Ay naroon. Asa ilalim ng corals. Punong. Lagata ka. Yun, sa pool. Ang kagandahan dito sa bahura, kahit madumi na, marami ng halaman, may isda pa rin. At ito, tapasan. Kasa. Lagata ka. Yun, sa pool. Hindi nagitik. Ayan mga kasyokoy, kung napapansin ninyo, madumi na ang bahura, tumubo na yung mga halaman. At yun, hanap na naman tayong papanain. Ito, labahita good. Or mungit kung tawagin. Mungit ito pero good ito. Presyong halo ito. one thirty ang kilo. At ito pa, tapasan. Yun, sa pool. Uy, nakatanggal. Ulit. Lagata ka. Sapul ka. Yun. Lagata ka. Yun. Uy, nakatanggal pa. Ulit, kasa. Sigurado ka na. Yun, gitik. Ayun, at nagitik na. Magpakita na kayo. Ayun na. May putian. Ayun na, bilis na. Ayun, papanain ni Bicol yun. Ayun, papanain na ni Bicol. Papunta doon kay Bicol. At yun, hanap na lang ako ibang papanain. Ito, danggit. Alanganin papanain. Yun, sa pool. Kasa, at mayroon pa. Yun, nakuha natin. At mayroon pang isa. Tatlo. Yun. Oops, kasa. At mayroon pa uli ako nakikita. Awan ko kung makuha natin ito. Sapul ka. Hindi ko makita yung dulo. Yun. Uy, nakatanggal pa. Sayang pa. Hindi natin nakuha. At ito, danggit na naman. Yun, sapul. May grupo na naman na danggit. Kasa. Mayroon pang isa. Sapul ka.
Yun, sa pool. Ayos. Nakuha natin yung dalawa. At nasaan pa kaya makasamahan ito? Wala. Uy, nandun. Ay, kala ko danggit. Kanuping. Siya ito yung kanuping sa buhangin. Yun, sa pool. Nandito lang pala yung isda sa may graba-graba. At iikot-ikutin ko lang ito. Nasaan na kaya yung mga danggit na yun? Ito. Dalagang bukid. Dalawa. Yun, sa pool. Yun, nagitik na. Yung isa lang papanain ko. Yun, sa pool. Ayos, nakuha natin yung isa. Yung isa nagitik na. Nakawala pa. Yun, ay, sala, sayang. Yun mga kasyokoy, kung mapapansin ninyo, yung pana ko, putol na naman ang sima. At ito, balatan, tipong, malaki na. Big na ito, three fifty. At yun, sana makabalatan pa tayo sa parteng unahan. Ops! Tirang! Lagata ka? Ayan mga kasyokoy, kung mapapansin ninyo, wala nang sima yung pana ko. Naputol na naman. Palalagyan ko na naman siya uli para may sima. At kwartang linaw na rin ito. Tirang na ito. At yun, hanap na naman tayo. Oops! Ano kayang isda ito? Uy! Budlawan! Lagata ka? Ayun! Sa pool! Gitik! Ayun mga kasyokoy, nagitik. At ito, budlawan uli. Mukhang sunod-sunod na yung budlawan. Ayos, maganda yung nalipatan natin. May isda. Lagata ka. Yun, sa pool. Gitik. Nasintro yung tinik niya sa gitna. At yun, hanap na naman tayo mga kasyokoy. Oops, budlawan uli. Sunod-sunod na talaga ang budlawan. Sana hindi na ito magbago. May isda pa dyan sa may parteng unahan. Yun, sa pool. Ayun, at nagitik na naman.
Oops. Aron. Punong. Ando lang pala sa likod ng corals. Ayun, gitik. Ayun, at nasintro. Pwede na yan. Dagdag kita pa yan. At yun, hanap na naman tayo. Uy, budlawan na naman. Sapul ka. Ayun, sapul, gitik. Hindi nakagalaw. At dadandahanin ko lang ng langoy. Ops! Na ito. Labas yung ulo. Tapasan. Ayun, sapul. Ayun, malaki. Pursado. Hindi siya nagitik. Ganito ang isda pag hindi nagigitik. Pursado, malakas. At kung nakababa-baba ang tama niya, gitik yan. Medyo napataas. Kwartang linaw pa din ito. Mahigit isang kilo ito, mga una media ang timbang nito. Yon mga kasyokoy. Masakit itong makatinik. Dapa ang tawag dito, dapa. Nabubulok ang paa nito pag natinik. At dito, silipin ko itong corals na ito. Kung may isda. Wala. Uy, nandun. Alatan, yun, sa pool. Uy, dinaplisan. Kasa. Ayun, sa pool. Punong at ito magkasama sa isang timbang. sixty ang kilo. At yun, hanap na naman. Oops! Kanuping. Lagata ka. Ayun, gitik. Nasintro. Labas na dyan. Yun. Ayos, hindi nakagalaw. Sintrong-sintro. Sana laging ganyan. At ito pa, kanuping. Malaking kanuping. Sapul ka. Ayun, sapul. Hindi nagitik. Nakababa ng kaunti. Pero kung nakataas, gitik na gitik sana. Ayan, napakalaking kanuping.
Ayos, kwartang linaw na ito. At yun, hanap na naman tayo ng papanain. Oops, kanuping na naman. Sunod-sunod na yung kanuping. Ayun, sapul, gitik. Nasintro sa may parting mata. Yun mga kasyokoy, aaw na rin tayo. Yun mga kasyokoy, ayos man yung pangalawang dive natin. Kwartang linaw na rin ito. Surubol lang pambigas natin ito. Halos tig-isang puno man kami sa silo. Ayos na, nakadagdag pa man. Surubol lang pambigas natin ito. May balatan.
Kapag may tiyaga, may linaga.
Yon mga kasyokoy.
At pauwi na rin kami.
Uuwi na rin tayo.
Malayo namin.
Okay na ito. Doon lang tayo magkita-kita sa tabi. Yon mga kasyokoy. Sila ito yung huli natin kagabi. Sa dalawang gabi. Ayan. Tinitimbang na.
Ay, kala di pala, ala, ano pala yun.
Babay ng babal nawan.
Sama sa na.
Baligtad. Dali-dali.
<laughs>
Dali-dali.
Baka maabutan ng original. <laughs> Baka maabutan ng original.
Kain na po. Nagkain na yung sila.
Sige pa.
Pinatay mo yung electric fan nyo.
Yan, siya na.
Isa pa.
Baka hindi.
Isa na yun, dalawa. Sama na. Yes.
Pero bakit pinana iyan?
Alis.
Yon mga kasyokoy. Sa ito yung binta natin sa dalawang gabi. seven thousand two hundred seventy-four. Ayos na ito, mga kapambigas na naman ito. Ang partiya namin ay one eight nine one eight forty-five. Ayos na yan. Pinaglima. Thank you, Lord.